O ayan, nakakita kayo ng sirena. Char! Hi everyone! Panibagong vlog na naman. So for my today's video, kami ay pupunta ng Sagay City. At yan, nakatulog na nga si Matmat. At dahil nga maaga pa kaming bumiyahe, so nag-drive-thru muna kami sa McDonald's ng aming breakfast kasi nga bawal kaming magutom sa biyahe kasi mga 2 hours pa ata yung aming lalakbayin. Ayun, dumaan kami dito sa parang disyerto na lugar. Shortcut kasi ito papuntang Sagay. After ilang oras, andito na kami, guys. So ito yung church namin na kilala dito. At ngayon nga ay Holy Week, so marami nagtitinda dito ng mga seafoods at kung mga ano-ano pa. So maghanap kami ng aming pang-ulam. At kung makikita nyo naman guys, ang dami pang ibang tinitinda. Oh, may mga ukay-ukay, mga laruan, at saka kung ano-ano pa. Ayan, mga seafoods, ang dami talaga. So naghanap muna kami ng aming bibilhin. At ito na nga yung nahanap namin. Alam nyo ba guys, na 80 pesos lang yung per kilo niyan. Ayan, meron din silang mga iba pang mga binebenta dito. Ayan, kung kayo nga ay mahilig sa seafoods, matatakam talaga kayo dito. 'Di ba? Ang dami, may green shells pa. At fast forward na, so ayun, nakarating na nga kami sa bahay. At yan, yung aming nabiling scallops, nilagyan ko ng butter, at saka, syempre garlic. At tinimpla ko na din ng Magic Sarap. So ayan na nga, niluluto na. At tinulungan na rin ako ni Kuya. At the next day na, so ayan, nagplano kaming maligo sa dagat. At sabi nga ng papa ko, kukuhaan daw niya ako ng buko. So ayan, aakyat na siya. O, diba? Ang galing niya. Buti na lang nagtanim yung papa ko ng buko. So every time nakakain kami, mangunguha lang kami dito. At ito na nga yung nakuha ni Papang na mga buko. Ayan, kumain na si Matmat, oh. Paborito kasi niya yan, lalo na pag ginagawang salad. Bali, lalagyan ko lang to ng asukal at saka ng gatas. At yan, nasa dagat na nga kami. So, kinukuha ni Papang yung kanyang pump boat. Kasi nga, yan yung sasakyan namin papunta dun sa malalim. At yan, tinutulungan na nga siya ng mga apo niya. Kailangan kasing iwan yung mga bato na yan. At yan, for the swimming na ang person. Andito na nga kami guys sa medyo malalim na part ng dagat. Sumakay kami ng pump boat ni Papang. Siyempre kasama ko yung mga pamangkin ko at si Daddy Mac. At dito na rin pala kami manananghalian. Nagbaon lang kami ng lechon na manok, tinapay, saging at syempre Coke. At yan, nag-i-enjoy din si Daddy Mac, oh. Halata naman, diba? Kunwari, nagsasunbathing lang yarn.
Pwede lang na ang ano.
Sa anong klase nga sa sila dato sa kan? Talo na nila sila nga nes, ubos na sila yun.
At dyan, babalik na kami ng La Carlota. Nag-stop over muna kami sa Ayala Mall kasi nga kumain kami at bibilhan ni Daddy si Matt ng swimming pool. Thank you, Daddy! Bye guys! Yan lang muna for my today's vlog. Hanggang sa muli. Paalam!